Sinibak na sa trabaho ang gwardiya na nag-viral sa social media matapos maghagis ng isang tuta mula sa isang footbridge sa Quezon City. Naharap rin siya sa kasong paglabag sa Animal Welfare Act. May ulat si Gabby Natividad.
Umani ng batikos sa social media ang post na ito ni Janine Santos patungkol sa isang gwardiya na inihagis ang tuta ng mga batang nakaistambay sa footbridge na nagkukonekta sa dalawang mall sa North EDSA, Quezon City kahapon. Sabi ng mga nakakita, pinapaalis ng gwardiya ang mga batang nagtitinda sa ibabaw ng footbridge. Naagaw ng gwardiya ang dalang tuta ng mga bata at inihagis mula sa footbridge na may 20 talampakang taas. Sa isang litrato, kitang may pumulot sa kinabagsakan ng tuta. Habang kinukumpronta naman ang gwardiya ng mga taong tumatawid noon. Agad na dinala ng mga nagmalasakit ang tuta sa veterinary clinic. Pero wala na raw itong buhay ayon sa doktor. Ayon sa Bureau of Animal Industry, matagal na naghirap ang tuta bago ito namatay. Paliwanag ng RJC Security Services Incorporation, ang kumpanya ng gwardiya, itinataboy lang umano ng nasabing guard ang mga bata dahil illegal umano silang nagbebenta sa pasyalan. Sa panayam ng PTV sa isa sa nakakitang si Janine Santos, wala naman silang namataan ng kanyang kasama na may dalang paninda ang mga bata. Pauwi na umano sila nang namataan ang komosyon sa footbridge kung saan ibinato ang tuta. Kinukundena ng SM North EDSA ang insidente. Sibak na sa serbisyo ang security guard. Hindi na kailanman tatanggapin sa kahit saan mang branch ng mall ang gwardya. Inatasan rin nila ang security agency na imbestigahan ang nangyari. Magsasampa ng kaso ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS laban sa gwardya sa paglabag sa Republic Act o RA 10631 o Animal Welfare Act na may multang 100,000 piso at mahaharap sa 2 taong pagkakakulong. Gabby Natividad para sa Bayan.